Ano?
Lagyan daw kita ng uling.
Uling saan? Wala ka sa uling dito. Hindi na. Magtalin mo na lang.
Kaya, ay huwag mo itaas, makikita yung tilapia.
Huwag na iwan dito.
Kaya nga, di ba sabi nila nilagyan daw kita ng uling? Hindi naman, di ba?
Wala yung uling saan?
Nilagyan ka raw sa katawan, nilagyan ka ba? Hindi naman.
Oo, nakuha namin siya.
Wala nga. Nilagay sa ka uling. Anong ulingan?
Nakuha namin siya sa may Bocaue. Kasi may nag-comment mga kababayan na nilagyan ko lang daw yan ng uling para may content. Ate, saan ka pupunta? Ha? Saan? Saan punta mo? Halika. Ano pangalan mo?
Sa baptismal sa pati Hanyang nangan sa baptismal.
Ha? Ano pangalan mo?
Tasa belum magita ang ilan dumakite, sikto sa saro.
Ate, taga Dumaguete ka?
Ang Mauricio ma nalips Parilla sa Tuburan Cebu. Malolos Medical Center, Malolos Medical Center.
Tabi tayo, tabi. Baka masagasaan.
Sa, sa Parilla, Nancy Parilla sa International Mental Health.
Saan ka galing?
Hayon sa P S A, sa International Mental Health. Nancy Parilla.
Pangalan mo, Nancy Parilla.
Sa International Mental Health.
Doon ka galing.
Mm, so, sa trabaho, sa, yes, sir. Ah, ah.
Maliligo ka, ha? Basta behave ka lang. Bakit ka tumakas?
Kaya hindi ako mag-ingay. Opo, thank you.
Maingay ka ba?
Mm.
Sama ka sa amin, huwag kang matakot sa amin, di kami kaaway, ha?
Opo.
Kaibigan kami.
Yes.
Teka, saan po siya? Halika.
Taga dito lang yan, di ba?
Teka.
Dito po yan siya lagi.
Teacher po siya?
Teacher po siya dati.
So, um, possible ba pamilya niya nandito rin lang?
Andito lang po yan.
Yeah, sa person.
Buti nga po, buti nga po nakipag-usap eh. Kasi minsan awi, ano siya eh, ano siya sa tao.
Opo. Ah, hindi na ikipag-usap ba yan?
Ayaw niya, pero mabait po yan. Binibigyan namin ng damit yan, pagkain.
Dati ka palang teacher. Ano nangyari sa'yo?
Because sa I'm going that because sir first sir six to sir dumagita lang lang magit dumagit.
Suot mo.
Magta from abet tere pero just washing action that.
Ay, halika. Sama ka sa amin. Ha? Maliligo ka.
Ah ah.
Okay? Behave ka.
Yes sir.
Dito ka. Sino kasama ko rito? Isa.
Si Auntie nan Arsan.
Dito ka, Sam. Sarado mo. Okay, uwi tayo sa shelter, ha? Behave ka lang, ha?
Ay kita sa ka naman kasang.
Kaya pa ba?
Sige po.
Hindi namin alam kung ano yung pwede pang gawin sa kanya. Kasi ano siya eh, uh, tagal na hindi naligo, nasa lansangan. So gusto namin maging maayos siya.
Actually, napaliguan naman na namin siya.
Kasi pag ano kasi sir, mahirap na siya i-suklayin kasi na buhol-buhol na.
Hindi na, hindi na. Hindi na.
Sa eighteen.
Sa E po. Sa Poppy.
Ano ba yung mga restaurant ba?
Yes. Crispy Patty po.
Tapat ng ano, Saint Francis, katabi na Heather. Sabi ng salon. Heather Salon.
Hindi pa rin masupply gan.
Banlawan ko muna po.
Oh, sige. Ayan na, okay na pakiramdam.
Iwan dito.
Kaya nga, di ba sabi nila nilagyan daw kita ng uling? Hindi naman, di ba?
Ano yung uling saan?
Nilagyan ka raw sa katawan, nilagyan ka ba? Hindi naman.
Oo. Sino naglagay sa'yo ng uling?
Wala.
Oh, wala naman. Talagang ano yan mga kababayan. Nakuha namin siya.
Wala nga nilagay sa kuha. Uling, anong ulingan?
Nakuha namin siya sa may Bocaue. Kasi may nag-comment mga kababayan na nilagyan ko lang daw yan ng uling para may content. Mga kababayan, wag po tayong ganon. Nakasama naman dun sa tao. Siya po, si Ate Nancy, nakuha namin siya, na-rescue namin siya from Bocaue. Ayan, panoorin niyo po muna yung video bago tayo mag-comment. Tignan nyo, nakakaawa na yung tao. Gusto natin tulungan, pero magsasabi pa kayo ng uh, hindi maganda. Nakakaawa po. Huwag tayong magbibitaw ng salita na hindi maganda sa kapwa. Baka mamaya sa atin bumalik. Masama po yun. Yeah? Ate Nancy, dito ka. Halika, dali. Ayan, tignan nyo po. Oh. Sa, sa ginawa natin. Oh.
Dito na lang, ah, Papa. Dito na lang.
Halika, ginawa natin sa kanya. Kung yung una nyo makita yan mga kababayan, una namin nakita talagang yung buhok niya, dikit-dikit, kaya pinagupitan na namin. At uh, ito, medyo maganda na yung itsura niya. Pero nung una namin nakita, nakakaawa. Dito ka, dali. Halika, may sasabihin ako. Halika. At ang, ang yaya niya ngayon, yaya niya si Marites, no? Okay ka lang, Marites.
Okay lang.
Babantayan mo maigi.
Binabantay.
Ha?
Binabantay ko ka. Ayaw niya umalis ako sa tabi niya eh.
Ayaw kanyang paalisin.
Ayaw. Gusto niya ano.
Nakailang kain na siya mula kanina umaga?
Tatlo na.
Tatlong kain. Yun ang habit niya.
Kumain.
O kumain. Pero ano sabi niya sa'yo? Parehas kayong?
Kumain daw ako kasi pareho daw kang pangit.
<laughs> O, paupuin mo siya rito. Dali mo siya rito. Halika, dali.
Dito tayo.
Kwentuhan.
Mauna ka na.
Kwentuhan tayo, lika, kwentuhan tayo.
Mauna ka. Dito ka, upo ka rito. Ah, paupuin mo siya dyan.
Dito.
Upo ka dyan.
Sa'yo, sure ko.
Di pa saan yan, yaman siya dyan.
Ops, huwag mo itaas yung palda mo kay makikita yung tilapia. Di ba? Oh. Habit niya talaga itaas yung palda niya, no?
Baka nainitan. Ninitan.
Oh, hindi. Tabi ka doon, tabihan mo siya.
Paupo ka, upuin mo na si Manang. Kaya na pa si tindog na si tindog dyan.
Oo. Paupuin mo.
Mabaho yan. Nancy, babaw. Bawal. Baka makano tayo. Pagalitan tayo ng ano.
Ba makita yung tilapia. Oo. Kita yung tilapia.
Mayroon nga akong sapaw.
Ibaba mo ba yung paa kay makita yung tilapia?
Ito yung dalag.
Humawak naman eh.
Eh, kay makita ba si tilapia? Baba ka dyan, baba. Malaglag ka dyan, baba. Dito ka na lang upo. Halika.
Ayaw ko dyan. Mainit dyan eh.
Malag.
Mainit dyan.
Malaglag ka. O kita, o makita ng...
Ayaw ko dyan lagi. Ayaw.
Kita ka ng mga lalaki, o makita yung tilapia.
Ano tilapia na sa'yo? Wala naman yung tubig dito eh.
Yung nandyan na nakatapos kaya makita, kaya huwag kang bubuka-buka dyan. Oh, kita mo, ang daming boys, oh. Oh, oh, ito, sino kinikindatan mo?
Yuri!
Wala. Ang sabi ko kinikindatan eh, kinakindatan.
Kinikindatan mo si Rob?
Yung, ayan o.
Ha?
Yung nakaba, yung nakataob.
Oh.
Pata.
Ano, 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 ano?
Ayaw nga niya. Ayaw niya tumabi ko kasi daw ayaw niya sumayaw kasi bago kain daw siya. Ano kaya tayo?
Eh, siya lang ang kuan. Siya lang yung sa kusina.
Oh, ano gusto mo gawin ko?
Wala lang. Siya lang yung paggawa mo sa kusina.
Oh, sige, siya na nga talaga magtatrabaho doon. Hindi na ako magtatrabaho doon kasi magsayaw tayo eh. Sayaw tayo.
Ah, sige na. Tama na lang yan, mabait yan eh.
Ano kaya tayo? Ay, ganyan.
Mabait yan. Parang ginawa kang baliw.
Ay, good.
<laughs>
Ay, halika na.
Parang ikaw daw yung...
Para ako may saltek.
Oo. Mabait daw eh.
Sige na.
<laughs> Kaya mo na, mabait naman yan.
I'm so good. I'm so yummy. Halika na. I'm so yummy. Sige na. Tama na yan. Nihila kayo.
Kaniwang ni mo, payat ni mo.
Ay! Ba't tinitagan mo naman ako? Nagpapapayat ako kaya nagsasayaw ako.
Diyan ka lang. Upo ka dyan muna.
Pagod ako, no? <laughs> Ice cream yummy. Ice cream good. Tara na. Tara na. Ito ito sinailas ko. Ayaw mo sumayaw? Ha?
Hindi naman, hindi yan.
O, kanta ka na lang. Ako, gumarunong ako kumanta.
Sa isip niya. Ala, mali-mali.
Mali ba? Mali bali. Ika na, kanta tayo.
Ah, ayan na.
Marunong ka kumanta?
Hindi, ayan. Saan? Ata wala ay.
Kanta.
Medyo ka dyan, wala. Hmm, hindi ka nakapasa.
All by my wanna be all by myself anymore.
Di ka na kanta all by myself. Sis, tara. <laughs> Ano?
Doon ka naman, nang upo ka nga dyan. Pwedeng distansyahin mo siya, paupuin lang.
O, paupuin daw ako, ha? Sabi niya.
Dyan. Dyan ka lang.
Ah, sige.
Ah, dito lang kami. Ha? Nang laylay naman, hawak ka ng may silbi.